Mga idolo, laing video na punta. So may udto sa inyo mga idolo, no. Since udto na mga idol yo, ah, mga idolo, ting pani udto na. Naka-prepare na ba ang tanan mga idolo? Ah, so kita niyo mga idolo, kamulo pa tag prepare no. Kaganiya mga idolo is nanguha ta og pako. Then mo ni siya ato nakuha mga idolo kani. No, mo ni siya. Ato ni siya adobohon karon mga idolo. Adobohan na siya. Mangaon mo pako mga idolo. No, since naa ta sa bukid mga idolo, ang pako is paano kay na sila sa bukid mga idolo. Ba pako muna kay na. So nagmikos-mikos na ta aning atong ahos mga idolo. Kaya ato na ning ilunod ang ato ang pako, no? Eh, adobo gid ang the best na kuan niya mga idolo. Ang bit nako gid sa pako is adobo. So na ato siyang gisahon daan mga idolo, no? Lami gini mga idolo. Since natay bahaw, oh. Eh, pako na lang ang kulang mga idolo. Pag maluto na siya, bakbakan na din mga idolo. Ah, so gamay kay atong kuan mga idolo, no? Pang okay, kutsara ra gid taon pero okay lang. Wala problema na. Ang importante maluto. Mga ano ba ni mga idolo? So man na siya mga idolo, no? Atong sud-an karong paniudto for today's video. Peace out.